Wa pa may bayar ni Antonio ni. Abog lang ni kuan. Ano yung mga pagkakaon sa manok?
Yes guys, dahil Sabado ngayon.
Live
Doon para may ma-upload ako sa YouTube ko. <laughs> Guys, please do subscribe my YouTube channel. Marikit Flores. Init man oy.
Ano yung labas?
Guys, bumili na kayo ng upo panghapunan. Meron tayong pipino, kamatis, meron tayong pichay at repolyo, kalabasa.
Pwede Gcash. Pwede Gcash.
Kung gusto nyo, meron kaming tungog. Baka nag ano kayo ng tuba dyan. At meron kaming pansit canton. Baka may nagbe-birthday dyan. <laughs> May ampalaya. Kung sobrang tamis na ng inyong buhay, mag-ampalaya rin kayo para pumayat din naman. No? At meron din tayo mga patuktok dito guys ng mga manok.
Kung magaspang naman yung buhay niyo. <laughs> Bumili na kayo ng mantika, pampadulas.
<laughs> Kung masyado ng dry ang buhay nyo, ang love life nyo, uminom lang kayo ng mantika. Ay, manang. Sa mga gusto na bumili ng mga isda guys, meron daw doon. Labas, bodloy, burot, ug naay laniw. May laniw. Di nakaputos naman lagi ni siya.
Ye, kuan andam ni Don Antonio.
Ah, Don Facundo.
Kay paman singgit raman to kay bawo ko ko sa Rina.
Tagpila pa ni silhig.
Makamit din bangon ng kamuti. Mrs. Daina.
Kamote.
Prito, ganahan ko isda.
Guys, bumili na kayo kasi hanggang 5, sabi tayo, 6 o'clock lang kami ng hapon. And magsasara na itong tindahan namin. Dali na. Ay!